Magandang araw! Ngayon, ating pag-uusapan ang patungkol sa kakayahang lingguwistiko. Ano nga ba ang kakayahang lingguwistiko? Ang kakayahang lingguwistiko ay tumutukoy sa kakayahan o abilidad ng isa na makapagsalita iba't ibang mga lingwahe, wika, at dialekto. Nakatutulong ito upang mas mapadali ang pakikipagtalastasan, gayon din ang komunikasyon sa iba. Halimbawa na lamang ang kakayahang lingguwistiko, ang isang kakayahan o katalinuhan sa larangan ng lingwahe.
Ang gramatika ay isang mahalagang bahagi ng bawat wika. Ito ang sistema ng mga patakaran at istruktura na ginagamit upang maayos na maunawaan at maipahayag ang mga salita, pangungusap at teksto. May ilang mga elemento sa gramatika na mahalagang maunawaan. Una, mayroong mga bahagi ng pananalita o pang-uri ng salita. Ito ay kinabibilangan ng pandiwa o verbs, pangalan or nouns, panghalip or pronouns, pang-uri or adjective, pang-abay or adverbs, at iba pa. Ang bawat bahagi ng pananalita ay may sariling gamit at patakaran sa paggamit. Pangalawa, mayroong mga patakaran at pagbuo ng mga pangungusap. Ang mga pangungusap ay binubuo ng mga salita na naglalarawan ng isang kaisipan o mensahe. Ang mga pangungusap ay dapat may wasto, pagkasunod-sunod sa mga salita at may tamang paggamit ng mga tuntunin tulad ng simuno at panguri at paksa at pantas at iba pa. Pangatlo, mayroong mga patakaran sa paggamit ng mga tuntunin tulad ng mga pandiwa, pang-uri, pamilang, pang-uring pagsasalarawan at iba pa. Ang mga tuntunin na ito ay binibigyan ng karagdagang impormasyon o detalye sa mga salita o pangungusap. Pang-apat, mayroon mga patakaran sa paggamit ng mga panandang pang-ukol, panandang patnig, at iba pang mga panandang pang-uugnay.
Ang mga panandang ito ay ginagamit upang maugnay o makabit ng mga salita, pangungusap o mga bahagi ng pangungusap. Mahalaga rin na tandaan na ang gramatika ay hindi lamang tungkol sa mga patakaran at istruktura. Ito ay naglalaman din ng mga kasanayan sa paggamit ng wika sa iba't ibang konteksto at sitwasyon. Ang tamang paggamit ng gramatika ay nagbibigay ng linaw at kahulugan sa komunikasyon. Sa kabuuan, ang pag-aaral ng gramatika ay mahalaga upang maunawaan at mapahayag ng wasto ang mga salita at pangungusap. Ito ay nagbibigay ng kaayusan at kahulugan sa wika at nagpapabuti sa ating kakayahan sa komunikasyon.
Mga patinig sa Pilipino. May limang titik na patinig sa Pilipino na nirepresenta ng mga grapemang A, I, I, O, U. Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang Pilipino na may mga tunog na patinig. Ito ang halimbawa: A. Aliw. I. Eroplano. I. Ilog. O. Orihinal. U. Ulap.
Kahulugan at halimbawa ng katinig. Ang alpabetong Pilipino ay may dalawampu't walong titik na binubuo pati, ng patinig at katinig. Ang katinig ay may mga titik na binibigkas ng may kumpleto o bahagyang pagsasara ng mga daanan ng Narito ang halimbawa ng mga bagay na nagsisimula sa, sa katinig. Katulad narito ay bubong, D. Dahon, G. Gulong, H. Hipon, K. Kalan, L. Lapis, M. Mangga, N. Niyog, P. Payong, R. Radyo, at marami pang iba. Mayroong dalawampu't walong katinig. Ang ilan sa mga ito ay hiram na letra. Ang mga hiram na letra ay C, F, G, Q, V, X, and Z. Tandaan na walang Tagalog na, nagsis na salita ang nagsisimula sa mga hiram na letra. Narito naman ang mga halimbawa ng hiram na letra. C. Curtain, F. Flashlight, V. Van, X. Xylophone, Z. Zipper.
Mga diptonggo sa Pilipino. Ito ay may mga tunog na nabuo sa pamamagitan ng pag-uugnay ng mga patinig na W at Y. Ang mga sequence ng mga tunog na ito ay may tinatawag na diptonggo. Sa wikang Pilipino, kabilang ang mga punimang aw, ew, I, A, A. Halimbawa dito ay ang aw is author, ew, baliw, I, eyeball, A, ewan, oy, langoy, oy, kasoy.
Ang mga digrapo sa Pilipino. Ang mga digrapo ay sequence ng dalawang katinig, ngunit iisang tunog lamang. Sa Pilipino, kadalasang marinig ang mga digrapo sa mga hiram na salita. Ngunit maging sa mga taal na salita ay maririnig mo ito dahil sa proseso ng simplikasyon. Halimbawa, T S, chismis, S H, short, T S, check.
Mga cluster. Ang mga cluster ay magkasunod na katinig sa isang pantig at naririnig pa rin ang indibidwal na ponemang katinig. Kadalasan, may cluster ang mga salitang hiram sa salitang banyagang wika. P W, P Y, P R, B W, B I, W H, at iba pa. Halimbawa, pwede, braso, drama, globo, prito, troso, start, heart, element.
Pares minimal. Pares na salita na magkaiba ng kahulugan ngunit magkatulad na magkatulad sa bigkas, maliban sa isang ponema sa magkatulad na posisyon. Halimbawa, inisyal, pala, bala, sipag, hipag, medial, ipa, iba, basag, bahag, pinal, sapat, sapad, sabaw, sabay.
Suprasegmental ay binigyang kahulugan ni Rizoma sa Santo. Ang ponemang suprasegmental ay bilang kahulugan ng yunit ng tunog ng karaniwang hindi tinutumbasan ng titik o letra sapagkat sa pagsulat bagkus inihudyat o sinisimbolo ito ng mga notasyong panimik upang matukoy ang paraan ng pagbigkas ng isang salita o ng isang pahayag.
Struktura ay isang salitang naglalarawan ng mga organisadong bahagi o kaayusan ng isang bagay. Ito ay isang konseptong madalas ginagamit sa iba't ibang larangan tulad ng wika. Sa konseptong pangwika, ang struktura ay tumutukoy sa pagsasaayos ng mga salita at mga bahagi ng pangungusap upang makabuo ng maayos at malinaw na mensahe. Ito ay kinabibilangan ng mga elemento tulad ng salita, parirala, pangungusap at iba pang bahagi ng gramatika na nagbibigay kahulugan sa isang wika.